Ito na naman.
Gutom lang yan, Mahal na Reyna.
Huwag kang umano dyan, umaarte ka na naman ng ano dyan.
Mainit ang ulo ni Mahal na Reyna. Ganda oh, grabe. Wow, beautiful. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kanina mga kainags, ano, kumakanta ako, sabi ko, kumakanta ako ng ano eh, nung kung sakaling mahalin mo ako. Eh sabi ni Mahal na Reyna, wag kang kumanta dyan at ako'y naalibad baran sa'yo, nabubuisit ako sa'yo. Mukhang di magandang gising ni Mahal na Reyna ngayon ha. Ang bihira.
Ano, tamad ka? Ba't ka ng tamad?
Huwag ka na maingay, bihira ka naman. Sinunod ko na nga yung gusto mo eh.
Super tamad.
<laughs> Bihira no.
Tamad, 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 tamad.
Bihira. Talagang gumanti sa harap ng camera. <laughs> Ang bihira. Anyway, babawi ako sa'yo. Ang bihira kung bakit, di ko alam kung bakit mainit ang ulo mo sa akin. Eh ganyan talaga pag ang asawa mo gwapo, malakas ang dating. Eh talaga naman siyempre, ganyan mararamdaman mo. Eh kasalanan mo yun, nag-asawa ka ng gwapo eh. Tara nang alis tayo.
Nag-asawa ka tamad. Nag-asawa ka ng tamad.
When?
Ito.
Ano?
Saan na pupunta?
Ha? Eto, tara.
Anong tara?
Kakain tayo sa Boston Pizza. Ayaw mo?
Kakain. Mamaya na. Wala ka pa nga nagagawa.
Ay.
Kakain ka na agad.
Ang bihira, ito nga papakainin ka na kung ano pa mga sinasabi mo sa akin.
Ayoko.
Kumain muna tayo kasi baka gutom ka lang, mainit ang ulo mo.
Ayoko ako pagbabayarin mo.
Ah, pambihira, ako magbabayad. Sweldo ko ngayon, pambihira. Halika na. Bihira, ako nag-aya, ako magbabayad. Halika na.
Ayoko nga, busog pa ako eh. Mag-superstore na muna.
Ayaw mo talaga?
Mamaya na, busog pa ako eh. Hindi ako makakain.
Busog ka pa? Anong kinain mo kanina?
Hindi, nagkape ko, tsaka tinapay.
Buti ka pa kumain na. Pinakain mo na ako ng sermon mo, pambihira.
Daming trabaho. Ang daming gagawin.
Nabusog na nga ako, sige na nga.
Balik mo na.
Balik ko na to. Oh. Si Mahal na Reyna nga pala mga kainags, ano, kaya mainit ang ulo sa akin kanina niya. Kasi ang daming inuutos sa akin. Pinag-utos niya ako, pinag-install niya ako kanina ng pressurized water. Kanina may pinalinis siya sa akin kanina yung sopa ng mga aso. Tapos sa pagkatapos nun sabi niya, eh meron pa raw akong gagawin. Tapos nun eh marami pa siyang inuutos. Aray ko! <laughs> Marami siyang inuutos sa akin kanina. Sabi ko, abay isa-isa lang, hindi ko naman kaya lahat yan, sandali lang. Abay, day off ako ngayon. Ay ba't para mas maganda pa pumasok na lang sana ako sa trabaho sa dami ng inuutos mo sa akin, sabi ko sa kanya. Abe eh, nagalit sa akin mga kainags. Sabi sa akin, humanda ka mamaya, hindi ako magluluto ng pagkain natin, bihira ka. Abay, nung sinabi niya sa akin, hindi raw siya magluto ng pagkain. Abay, sabi ko, sige, sandali lang, isa-isa lang, hindi ko kayang pagsabay-sabay lahat ng mga ipinag-uutos mo. Ang bihira. Natapos ko na yung isa kanina. Abay, meron na namang sabi niya, o yung isa naman sa susunod ha. Sabi ko, sandali lang, magpapahinga lang ako. Abay, nung nagpahinga lang ako sandali mga kainags, eh sabi ba naman sa akin, napakatamad ko raw, talagang pambihira. Tapos sabi niya, mabuti pa yung bunganga mo, ang sipag-sipag, magbububunga lang, magbububunga, walang hinto.
<laughs> Ayun, nabuisit sa akin. Pero babawi tayo mga kainags, ano? Babawi tayo syempre. Hindi tayo papayag na galit sa akin si Mahal na Reyna buong araw. Ano?
Tara na, diyan ka na, bumalik ka na.
Dito na lang ako. Sabi ni Mahal na Reyna, dito na lang daw ako. Tapos mamaya pagka tinawag niya ako, sasabihin niya, ba't di ka sumusunod? Tamad-tamad mo talaga. <laughs> Siniraan eh, no? Eh, sumunod na lang tayo mga kainags, ano? <laughs> Sunod na lang tayo kasi mamaya, pag umikot-ikot na naman kung saan-saan yan, hahanapin na naman ako niyan. Tapos sabi niya, asan ka ba nagpupunta? Tapos sasabihin ko sa kanya, eh di ba sabi mo huminto lang ako, sandali lang? Ang bihira eh. Tawagan mo na lang ako sa susunod. <laughs> Ayan, dito si Mahal na Reyna. <laughs> Ay, <laughs> baka umusok na sa galit sa akin si Mahal na Reyna, mga kainags, sandali lang. Maraming maraming salamat nga pala dun sa mga komento nyo mga kainags. Ano, naalala namin dati nung nagpapadala pa kami ng pera sa loved ones sa amin sa Pilipinas. Pumipila pa kami rito. Tsaka may charge pa, no? Maraming salamat sa nag-comment na tap tap is the best. Yung online lang, sandali lang, isang pindot mo lang, nandoon na. Tsaka maganda, no? Malaki pa yung ano, malaki yung palitan mga kainags, ano? Grabe, naalala ko, pumipila pa kami dyan, haba-haba. Dito lang kami sa ano, bilihan ng tinapay. At may gustong bilhin si Mahal na Reyna rito ng tinapay, pandesal na may keso. Ha? Oh. So yan mga kainags, ano, hindi na kami natuloy sa Boston Pizza ni Mahal na Reyna kasi nagbago yung isip ni Mahal na Reyna.
Magluluto rin naman eh.
Kasi magluluto rin daw kami ng pagkain mamaya. So ang ginawa na lang namin, nag-take out na lang kami rito ng palabok. Naku, paborito namin kasama si Mahal na Reyna. Umorder kami ng dalawang order na palabok. Naku po, Panginoon. Tapos magluluto daw ng sinigang na manok si Mahal na Reyna.
Tinola.
Tinolang manok pala. Tapos ano din siya, magluto rin siya nung ano nga yun, yung miswa.
Ano naman siya. Wala akong luto. Wala. Ano mismo?
Ay, sinabi ko pa naman sa kanila, magluto ka, magluto ka na.
Wala. Tinola lang ang luto.
Tinola lang. Bihira naman to. Parang hindi sapat yung pagiging masipag ko sa pagluto mo ng pagkain.
Ano ba sinipag mo?
Ha?
Ano sinipag mo? Puro ka nga buga kanina eh.
Eh, yung bunga nga ako masipag. <laughs>
Wala nga buga.
Ang bihira talaga si Mahal na Reyna.
Puro ka reklamo
Alam niyo si Mahal na Reyna nagpapaganda ng vlog natin minsan eh, no? <laughs> Ang ganda niya. Tingnan niyo naman, kaya nga minahal ko yan eh. Sobrang ganda niyan eh, no?
Tumingin ka na naman to.
Naniwala naman to, pambihira ka na. Pag sinasabi ko maganda ka, naniniwala ka naman. Yun ang pamatay ko kay Mahal na Reyna, yung bubulahin ko siya na maganda siya, nawawala yung galit niya sa akin, mga kainags.
Eh, pangit to. Hindi nawawala.
Ha?
Galit na galit ako sa'yo.
Mamaya, manda ka sa akin.
Ayan o, inupakan na nga kita.
Ayun, nakikita niyo yan mga kainags.
Natamaan ko.
Sinuntok ni Mahal na Reyna yan, kanina.
Karma yan.
Ha?
Karma sa karma.
Sinuntok niya kanina yan, hindi nakapanggigil. Bihira. Ang alam niyo kung ano, paano gumanti ako sa kanya, ang ginanti ko sa kanya, isang kiss yung ginanti ko sa kanya kanina. Abay, nung hinalikan ko, eh, nawala yung galit sa akin, mga kainags. Ano? Ay, kinilig ba naman eh? Siyempre naman eh, napakagwapo nung humalik sa kanya eh. Ang bihira na. Uy, suot niya yung watch niya. Oh. Ay, yung watch niya pala, suot niya. Ingay ko rito ah. Baka magalisan yung mga customer dito. <laughs> Ay. Ah. Ito na yung order nating ano. Ano ba yon? <laughs> Ang bango kasi, nagutom na ako eh. Hindi pa kasi ako kumakain mula kanina, mga kainags, sa pagkagising natin. At nako, pagkagutom ka talaga, hindi mo alam kung ano yung mga nasa isip na gusto mo sabihin eh, no? <laughs> Palabok pala, ito yung palabok natin. Ayan, mga kainags, dalawang order. Ay, salamat Panginoon. Si Mahal na rin na, nauna na doon sa sasakyan natin. Tapos pupunta tayo ngayon sa Liquor Superstore, mga kainags, at bibili tayo ng alak whiskey Black Label. Nako po Panginoon, yung malaki syempre naman yung 2 liters.
Yabang na. Yabang na ito.
Ay bakit tayo? Eh syempre naman, kaya nga tayo nakilala sa, ay, kaya nga ako nakilala sa Inags eh, sa pagiging mahangin natin, ano? Yan. <laughs> Hindi mga kainags, ano? Kasi si Mahal na Reyna, niyaya niya ako. Sabi niya naghahanap kasi siya ng regalo daw dahil sa kaibigan niya kasama niya sa trabaho ay magbe-birthday. Yung asawang lalaki magbe-birthday. Eh sabi ko, ano bang gusto mo iregalo? Ang gusto niya sana iregalo ay cake. Kaya lang ang problema, wala kaming makitang cake ni Mahal na Reyna. Walang cake kung saan saan kami pumunta. Meron naman dito sa Dairy Queen, kaya lang biglang naisip ni Mahal na Reyna, since na lalaki naman yung magbe-birthday na kaibigan natin, abay bakit hindi na lang daw alak ang iregalo natin? Siya ang may sabi nun, hindi ako. Sabi ko, aba tama yung naisip mo, no? Pag alak ang binigay mo, sigurado mas malaki maitutulong mo sa kanila at madadagdagan yung mga inumin nilang alak. Eh sigurado maraming bisita mga lalaki, malakas uminom. Kaysa naman sa cake, eh ako yung cake, eh pag matamis, eh syempre sakit ang makukuha mo dyan.
Tara, tara.
Diba? O sa tara mga anis, bibili tayo ng alak. Bahala si Mahal na Reyna. Tinatanong niya kasi ako nung gustong alak ang regalo natin dun eh. Parang hindi ko alam sasabihin ko. Gutom na kasi ako, hindi pa ako kumakain. Tara na nga. <laughs>
Tara.
Dito na tayo sa liquor store mga kainags at tingnan natin kung ano mapipili nating depende sa budget ni Mahal na Reyna. Depende. Pero sabi ko sa kanya eh, bahala ka, akong kawawa. Parang ang labo ng mga sinabi ko. Gutom lang to eh. Tara. Nako, tagal ko na hindi nakakapasok dito, no? 5 taon na, mahigit 5 taon na tayo hindi umiinom ng alak mga kainags, ano? Tara, nako po. Naalala ko dati nung pumapasok pa ako rito, bumibili pa ako ng alak, ano? Yan.
Ah, ang bango nung amoy nung alak, grabe. Nagpa-flashback nung time na bumibili ako rito. <sighs> Naku, baka maadik ako ma. Bili tayo, punta tayo sa mga whiskey. Ito mga wine dito eh. Ito ma, whiskey oh. Yan, mga whiskey, mga kainags. Ano, ito oh. Nako po, naalala ko dati, bumibili ako nito oh. $43, ano. Pero yung bili natin yung pinakasikat na, yung pinakamahal. Para hindi naman tayo mapahiya sa regaluhan natin. <laughs> Yabang eh, no? Tingin tayo dito, marami pa rito eh. Ito ma. Oh. Yan. So dito mga kainags, ano? Nako po, Jack Daniels. So bumibili ako dati nito, $50. Dati 42 lang to eh. Ganito kalaki. Ngayon mahal na, no?
Jack Daniel.
Ano gusto mo, Jack Daniels? Ano lang, Jack Daniels. Ano, yung Black Label.
Hindi ko alam. Ikaw ang nakakaalam na eh.
Oh, sige, sige. Akong bahala. Ito, ma, gusto mo to? Ito, $60. So, naka-sale pa, oh. Naka-sale siya ng $13 to na lang. Kunin natin to. Malaki. Malaki, no? Ayos, matutuwa yung pagbibigyan natin ito. 1.75 liter. Ayan, oh.
Ikaw mag-abot na naman.
Nako po. Tara, tawagin natin. Excuse me. Hi. Yes, please. Can we get this one? The Jack Daniels?
This guy?
Yeah, that one. Yeah.
Yeah, you certainly can if I can find the key.
That bad guy. That's bad guy.
That guy.
<laughs>
That guy Jack.
That's a good deal, I guess, eh?
Well, that key don't work, so let's try this one.
Tama ba yung English ko?
Hindi kita nakikita.
That's good.
Hindi raw ako naintindihan ni Mahal na Reyna.
Diba?
So ito na mga kainags. Nako, napakalaki nito. Grabe, sigurado matutuwa yung pagbibigyan natin ito. Taka! Diyos ko po, Panginoon. Talaga naman. Oh, tagal na. Tagal ko na hindi nainom. Grabe. Dati pagka bumibili ako ng alak dito, yung bahay, alak-alakan ko, talagang pauwi pa lang ng bahay, talagang nanginginig na mga kainags, ano? Pero ito, didiretso na natin to doon sa pagbibigyan natin ito kasi baka mabasag pat, baka mawala pat, baka... Nako, pag nilagay natin sa loob ng bahay natin ito, eh, baka matakam ako, nako, baka bumalik na naman ako sa pagiging manginginom mga kainags, ano? Hawakan natin maigit, baka bumagsak. Delikado. Teka muna. Lagay natin dito sa ano, dito sa, dito. Baka bumagsak pa eh, mahirap na. Madulas, eh, alam niyo no, may injury yung ating kamay, ano. <laughs> Yan. Ay, nako po, Panginoon. Ngayon, saan tayo diretso sa bahay na nila, ma? Diretso na tayo sa bahay nila.
Walang tao sa bahay nila ngayon pa.
Ano oras tayo pupunta?
Mamayang gabi pa.
Mamayang gabi pa natin pupuntahan. O sige, mamayang gabi pa raw. O sige. Oh, ganda-ganda talaga ng asawa ko. Mga kiss nga ako sa'yo. Talaga naman kailangan kitang sabihin maganda ko para gumaan ang pakiramdam mo sa akin.
Kaya ka na anuhan, eh, gusto mo ang dalawahin ko yan.
Ano? Parang si Wonder Woman. Naalala niyo si Wonder Woman dati? Bagay na bagay yung salamin kay Mahal na Reyna. Ay, ano ba yan? Naku naman talaga. Mukhang nawawala na yung galit sa akin ng asawa ko, ah. Aray ko, ang sarap naman.
Hindi na.
Kiss mo nga muna ako.
Mag-drive na.
<laughs> Landi ng hinayupak eh.
Kaya tayo nagtatagal lagi eh.
Saan?
Bilis na, magluluto pa ako eh. Oo, sige, sige.
Hindi, ano lang yan. Bira, formal lang yan. <laughs>
Baka gusto mong alugin ko lalo utak mo.
Just for the vlog lang mga kainags ha. For entertaining purposes only ha. Na-entertain ka ba?
Hindi.
O tara na, uwi tayo.
Mabubwisit ako sa'yo.
Dito na tayo sa bahay mga kainags. You know, talagang kakain muna ako. Gutom na gutom na talaga ako. Hindi, pero ito hindi. Matatamis to eh. Ito, ano, okay ito sa ano, sa kape. Pero kailan ka... Mamaya na akong magsalita mga kainags. <laughs> Hindi mo magsalita. Ito ma, oh. Kain tayo ma, oh. Wow, sarap. Naku po, mainit-init pa. Etong isa dyan na yan, mamaya na yan. Ito muna tirahin natin, ano. Naku po, Panginoon, salamat po. Hay, nanginginig na ako sa ano, sa gutom mga kainags, ano. Haluin muna natin to para mas masarap syempre. Eh, meron pang lemon, no. Pero yan, mamaya natin i-ano yung ano, lemon. Sarap oh. Naku, bango yung chicharon. Ang bango. Naku po. Hipon, hindi tayo kakain ng hipon kasi bawal sa atin. Iwas tayo. Ayan, haluin lang natin. Kain na tayo mga kainags, oh. Sarap. Panginoon. Salamat po. Meron nga pala tayong pupuntahan mga kainags, ano, kapitbahay lang natin. Galing siya sa Pilipinas, kakapunta lang dito sa Canada. At gusto raw tayo makita ng personal. At sige nang pagbibigyan natin. Total, malapit lang naman tayo dito nakatira. Maraming maraming salamat. Ano, nanonood siya lagi sa vlog natin. At merong pasalubong daw kasi sa atin mga kainags, ano. At kasama natin kasi sa trabaho yung kanyang, anong tawag doon, yung anak niya, asawa nung kasama ko sa trabaho. Yan. Ang tawag naman sa kanya nung kasama ko sa trabaho ay biyanan yata, no? Biyanan. Ah, manugang, yung ganun, basta ganun. Kukunin natin. At syempre, nag-effort yung subscribers, viewers natin mga kainags na maghanda ng pasalubong para kay Inag. Syempre, pupuntahan natin yan eh. Dito lang naman yun eh, sa kanto eh. Eh, gusto raw makakita ng gwapong artista, napakalakas ng dating. At gusto raw makita yung bunganga natin mga kainags, ano? <laughs> Eh, madali lang yan. Pagbibigyan natin, syempre. Dito, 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 dito lang yan eh. Dito tayo naglalakad pag pinapasyal natin yung mga aso natin. Lak ng tipaklong, oh. Taga dito na ako, naligaw pa ako ah. Hirap kasi pag ano eh, no? Daming sasakyan eh. <laughs> Sinisi pa yung mga sasakyan eh, no? Ang bihira. Hindi, mali lang tayo ng direksyon. Dapat doon tayo. Yan, yan. Dito, dito, dito na tayo. Oh. Yan, taga dito raw eh. Ating subscriber. Ayan, sigurado nakita na tayo sa bintana, no? Sigurado nagtatalo na sa tuwa ang ating subscriber, no? Makikita niya na ng personal na muli ang kanyang idol na sobrang gwapo at napakalakas ng dating at napakaingay ng bunganga. Yan. <laughs> Hop, nagtataka na yan. Natutuwa na yan. Naglulundagan na sa sobrang saya yan, mga kainags, ano. Bira, pasensya na kayo pagka tinatangay kayo ng lakas ng hangin habang nanonood kayo sa vlog ni Inags, ha. Kumapit na lang kayo sa upuan ninyo at baka malaglag kayo. Yan. <laughs> Aray ko po, sandali lang. Puntahan na natin, mga kainags, ano. O ayan mga kainags, ano, sabi sa inyo, ito may pasalubong na sa akin, no. Tuwan-tuwa yung ating mga subscribers, viewers from Philippines. Nakita nila yung poging artista kapitbahay nila. Yan. <laughs> At nagututang dila pa tayo, no. Tagal tayo nakipag-usap sa kanila. Sinulit natin mga kainags yung ating pag-meet up sa ating mga subscribers na kapitbahay natin. Ito nga pala yung natira sa ano, no? Natira doon sa pasalubong sa atin ng mga subscribers natin sa Pilipinas. Yung bizcocho, kinain na namin ni Mahal na Reyna, tsaka yung isa. Sarap ito, man. Ito masarap ito, mga papakin. Ito, tirahin natin ito sa kape. Ito, nakatikim ko ba ng bizcocho? Sarap, no? Grabe yung bizcocho, sarap. Maraming salamat sa mga subscribers natin, ano? Mga magandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano, doon sa mga subscribers natin na nagbigay sa atin yan. Sa kapitbahay natin, maraming salamat. Thank you. Sarap. Tinira ko agad yung pag-uwi ko pala nito, binanatan ko agad bizcocho. Sarap eh. Tingnan nga natin doon yung... Ay, magandang araw sa iyo, Mahal na Reyna. Napakaganda mo talaga. Hindi ka na mabola. Biro ka lang eh. Lumala ka na. Ay, narinig yata. Tingnan natin dito yung ano. Yung nilinisan natin ano, no, yung sopa. Ayan na mga kainags, binilad na namin, no. Ah, 'di ba? Mas maganda na siya ngayon, hindi na siya nanggigitata, no? Kita nyo naman yung texture, oh. Wow, pinapinitan lang natin. Ibang-ibang linis, ano? Nako, may bago na naman dudumihan tong dalawang aso natin na to. Nako po, Panginoon. Yan. So, maraming maraming salamat sa panonood mga kainags, ano? Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming salamat po. Hanggang sa muli.